Yes, Sarah Geronimo pa rin po here on My Myx. And katulad po kanina, kasama ko po ang isa sa mga winners ng free ticket for my concert tomorrow, The Other Side. Hi, Jera!
Hi!
Kamusta?
Okay naman.
Okay na okay? So, Jera, taga saan ka?
Sampaloc, Manila.
Saan sa Sampaloc?
Sa may Ansuris. Mga taga-Ansuris, hello.
Hi! Kamusta kayo dyan? So malapit ka sa UST.
Doon nga po ko nagsisimba pag ano eh, simbang gabi.
Ah, tuwing simbang gabi lang.
Kasi medyo malayo rin eh.
<laughs> So, saan ka talaga usually nagsisimba?
Holy Trinity.
Saan ka nga nag-aaral, Jera?
University of the East.
Oo, ang lapit lang nga. Nadadaanan nga namin doon. Ano ka na, high school ka?
First year college.
College ka na. Hirap ba college?
Medyo.
Medyo mahirap.
Lapit na mag-sem break eh.
<laughs> Yan ang gustong-gusto natin, ano?
Sem break.
Makapagbakasyon. Wow, medyo nakaka-stress ba ang pag-aaral?
Medyo.
<laughs>
Lalo na yung math.
Correct ka dyan! Ma talaga. Hi, mga teachers. Ayan. Ano ba favorite?
Baka bagsak ako bigla.
<laughs> Diba, kayang-kaya mo yan. Paano mo nalaman yung tungkol sa contest na to?
Adik kasi ako sa panonood ng Myx eh.
<laughs>
<laughs> Lagi nanonood ng Myx. Tapos bigla, bigla na nag-commercial yung tungkol nga sa'yo. Tapos yun, nag-email ako. Trinay ko, buti naman nakuha.
Anong feeling mo nung nalaman mo nakuha ka?
Gulat ako kasi nanonood pa ako nun ng Myx eh, nung tumawag sa Ate April.
Si Miss April.
Opo. Tapos talagang nagulat ako. Sabi ko, talaga, nanalo ko sa ano, sa concert ni Sarah. Tapos, nag-isip ako kagad kung sino sasama ko. Sabi ko, si Mama na lang.
Very good. Oh.
Si Mama na lang kasi idol ko naman din ni Mami.
Wala ka pang boyfriend. Jera, syempre dito sa My Myx, pinagbibigyan ng mga request ninyo. Anong request mong music video?
I Turn to You by Christina Aguilera.
Sample nga.
When I'm lost in the rain, in your eyes I know I'd find the light to light my way.
Galing!
I love
Ano nga palang course mo?
AB Broadcasting.
Broadcasting! O, pwede mo ba kaming sample lang dyan ng pag-broadcasting? Malay mo, ma-discover ka. Di ba? Sige nga! Ano, kunyari, ano ba? Balita mo <laughs> yung concert ko bukas. Sige, game! Kaya-kaya yan!
Sa mga fans po ni Sarah Geronimo, bukas na po ang concert niya sa Araneta Coliseum, alas 8 po ng gabi. Sana po tangkilikin niyo.
Nakakatuwa! <laughs> Ang galing! Anyway, Jera, ito na ang request mo music video. I Turn to You by Christina Aguilera. Thanks, Jera!
Thank you rin.
Thank you po! <laughs>